Marami ang naniniwala kaya nagpalit ng liderato ang Senado para puntirehin at alisin si Blue Ribbon Committee Chairman Rodante Marcoleta matapos na mabulgar ang nasasangkot na mga kongresista na nakipagsabwatan sa DPWH officials at contractors sa maanomalyang flood control projects sa iba't ibang lugar sa bansa. Isang araw matapos pangalanan ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya ang nasasangkot sa katiwalian sa flood control project ay pinalitan si Chiz Escudero bilang Senate President ni Senator Tito Sotto, na kung saan ay agad ding pinalitan si Senator Marcoleta bilang chairman ng Blue Ribbon Committee para matigil ang kanilang isinasagawang investigasyon.
Toby Tiangco na doon ay na-establish po natin na talaga pong yung mga insertions, ito po yung paniningit, pagsingit po nila ng mga proyekto ay sila lamang po talaga ang maimpluwensyang nakakagawa nito. Binanggit po niya yung pangalan ni Zaldy Co sa
Sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee ay idiniin din ni Navotas Congressman Toby Tiangco si Ako Bicol Representative Zaldy Co ang pinakamalaking nagsingit ng pondo para sa questionableng mga proyekto. Ayon sa impormasyon, si Co ay kasalukuyan nasa Amerika na kung saan ay nagpapagamot daw umano ito sa nasabing bansa. Ayon naman sa mga Pilipino, ang mga ganitong klaseng dahilan ng mga politikong nasasangkot sa kontrobersiya ay palasak na at hindi kapanipaniwala dahil nagiging paulit-ulit na lamang ang mga ito. Ang hindi pag-uwi ni Co sa bansa ay mas pabor kina House Speaker Martin Romualdez at iba pang kongresista na idinadawit sa katiwalian sa flood control projects.